Sa mga about ng mga latag ni Boss Danny dito, no? O, atras kayo. Go. Boss. Saan galing yan, boss? Ah, from Pasay, mga guys. So, shout out ng mga subscriber nito. So, maraming salamat. Ayun, nakakabili sa mga latag, mga tools dito, mga guys, no? Okay, so, ay, shout out po. Good morning. Saan galing po dati?
San Pedro po.
From San Pedro Laguna. Shout out po. Good morning po sa inyo. Ah, shout out po. Okay pa, from ano, Laguna. Shout out. Good morning po, kuya. Oh, teka lang. Eh, yan mga guys, yan mga latag mga sapatos at mga safety shoes, mga boots mayroon dito. Yan, sa mga about ng latagan dito. Yan, yan mga morning. Sa mga nakalatag dito sa mga sapatos. Yan, may mga ano, mga tools din yung mga gamit, mga yabi, mga gamit, yung mga tools, mga gamit pang construction, may pang gamit pang kusina at mayroon din mga pang shower, mayroon din. Ito naman sa area to mga guys, shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming salamat po. So medyo nagka-traffic tayo dito sa gitna, gawa may basura, mga ngolekta ng mga basura. Okay, nandito dito sa area mga guys. Ako magkakay, good morning.
Morning.
Magtatrap. Barado na tayo pag hindi nagagalaw yan. Alright.
Dapat yun ang umatras.
Oo, medyo maliit pa lang yun, no? Dito na tayo. Good morning po sa inyong lahat. Yan, nandito habang, sige, kung ayaw nyo, ayaw magbigayan. Oh, good morning. Okay, shout out dyan. Ano? Okay, so yan dito tayo sa area kung dito kay Boss Danny. So, okay, sa mga about ng mga latag ni Boss Danny dito, no? O, atras kayo. Go. Mga boss. Saan galing yan, boss?
Pasay, Pasay.
Ah, from Pasay mga guys. So, shout out ng mga subscriber nito. So, maraming salamat.
Kabili ako.
Ayun, nakakabili siya ng, ano yan?
Speaker.
Ah, speaker, oo. Kaya mga latag from ano, morning po. Yan, sa mga latag, mga tools dito, mga guys, no? Okay, so, ay, shout out po. Good morning. Saan galing po dati?
San Pedro po.
San Pedro Laguna, from San Pedro Laguna. Shout out po. Good morning po sa inyo. Ah, shout out po. Okay pa, from ano, Laguna. Shout out. Good morning po, kuya. Oh, teka lang. Eh, yan mga guys, yan mga latag mga sapatos at mga safety shoes, mga boots mayroon dito. Yan, sa mga about ng latagan dito. Yan, yan mga morning. Sa mga nakalatag dito sa mga Sapatos. Yan, may mga ano, mga tools din yung mga gamit, mga yabi, mga gamit, yung mga tools, mga gamit pang construction, may pang gamit pang kusina at mayroon din mga pang shower, mayroon din. Yung pang shower dito. So, about na nakakalatag rin dito, no? Sa mga pang shower natin, mayroon dyan. Yan. Bahala na kayo pumunta rito. Pag nagawi kayo pumunta rito sa Buraotan, mga Carmen Planas, mga isang about na nakalatag dito. Yan, may mga timbangan siya, mga yan, may mga timbangan. Yun. Yun. May mga latag ng mga tumbler dito, mga guys, yung mga about ng mga tumbler, yun, mga iba't iba rin. Yun, medyo naglalatag, kararating lang din nila, no? Yung malaki yan ng tumbler. Yung malaking tumbler, magkano? 100 yung mo. Iya, sa mga about, no? Yung mga order. Itong maliit, madam, magkano itong ganito? 180? Ah, 170 sa mga ganito maliliit na tumbler natin, mga siya, mga dito, no? Sa mga nakalatag dito, sa mga pinakamaliit, tapos yung mga, oo. Yan, sa mga latag dito, mga.
Pasok ka na, mag-aral ka na.
Oo. Yan, magpukusan yun, kasagsagan yung mga mamili ng mga tumbler dito lang sa mga kanto ng Carmen Planas, mga sa mga tumbler natin, sa mga pasukan na, no? So, yan, dito sa mga nakalatag tumbler dito lang sa malapit sa kanto ng may video, mga guys. Yan, mga video lang. Yan, sa video natin dito. Oh, yan, ang cute nito. Oh, yan. May kasama ng handle na siya, may kasama na siya. Oh, 150, oh, cute, no? 150. Yan, katulad nito. Oh, 150 lang. So, walang negotiable diyan, madam. Fixed price na talaga itong mga to.
Negotiable lahat yan.
Oh, mayroon pala negotiable pa naman pala. Sabi nga nila dito sa Buraotan, walang imposible na walang tawaran. <laughs> May tawaran eh. Ay.
Walang tawaran.
Oh, walang tawaran. May tawad.
May tawad yan.
May tawad yan. Okay, salamat. So, doon sa mga about ng mga latag ni kapatiran natin. Ito, so good morning. Yan, mga dito bumili sa mga about ng mga accessory na sa mga cellphone niya. Yan. Yan, mga na-update na rin natin ito mga about ng mga latag niya ito, mga guys, no, dito. Morning po sa mga latag niya dito. Okay, salamat yan sa mga yan dito sa mga kapatid natin yan. Iwib na natin, pasok tayo sa area na yung about na latag. So, punta tayo kay ano. Yan. Traffic, traffic.
Ito.
Application, diinan mo lang ng 10 seconds. Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila.
Yan.
Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan.
Baka nag-aakot man ng mga basura man sa doon.
Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Ano man nakatambak sa gilid. So karga mo ng mga basura.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Yan mga ano, nakababad, tiba yan, no? Sa mga waterproof yung mga relo dyan mga.
Ang Pinoy Pandikit.
Iyo.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki.
Magkano naman bintahan yan? Mga waterproof na. Oh, tag 100 lang daw mga sa waterproof, pang ano lang, pang masang presyo ano ganun.
Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot ang original na Pinoy Pandikit.
Ganyan yung mga anak ko, ganyan. Waterproof.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy Pandikit.
Waterproof 100 lang.
Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir, walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit. Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan. Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kapit.
Okay, dito na din sa area kung saan yung about yung Maki, morning morning. Yung mga latag ni Maki dyan sa mga morning. Ay, magkano naman yung mga ate.
Lobo, lobo, lobo.
Oh. <laughs> Di pa nakalusot doon na isip pa isip. Hindi magkasa. Yun na yung ano, nakahanger. Yan. Up! Hawak lang. <laughs> Yan mga latag ni Ate Maki, oh, bundle bundle bagong dating, oh, yan. Yan dito medyo katrapikan pa ng mga kay. Oh. Oh, shout out dyan sa mga from Laguna, no? From Laguna. Hello, <laughs> ayaw patingin. Oh, shout out po. Okay.
Tony ba yan, Tony?
Tony Vlog. Opo.
Vlogger.
Opo. Yan dito. Good morning, Ate Maki. Magkano latag mo, Ate Maki? Oh, 100 lang daw ang mga latag ni Ate Maki, oh. Sige, pasok. Mana stranded doon sa looban. Yan.
Ito kasing sidecar eh.
Oh.
Thank you po.
Ay po. Oh. So, pupunta tayo doon sa area sa dulo nga. So, dito tayo makalusot, no? May nakalatag, may naka ano sa gitna, no? Okay, so pasok tayo sa loob, no, mga guys? Yan, sige. Oh.
Yan ba, ano ni Ate Maki dyan sa mga about ng mga latag, mga jersey, yung mga t-shirt niya, mga brand new, brand new ito mga guys, ha? Yung mga t-shirt niya rito. Ayan. Dito mga latag ni Ate Maki. Yan sa about ng mga, yan sa mga ganito mga guys, ha? Yan. Ito po yung tagi-isandaan lang mga t-shirt mo ito mga. So mga brand new ito mga guys, ha? Hindi mga segunda mano yan, nakalatag. Yan about ng mga jersey. Yung ano to mga guys, so ito yung madalas na ginagamit sa mga riders, no? So ano kasi hindi siya mainit yung mga pag itong sinusuot mo guys, so magaganda lang mga ano to. Hindi siya ano. So iba't ibang mga color win dito sa mga about ng maganda rin yung kung mga guys, so maghanap ka naman kung pang negosyo rin, pwede niyo rin pag inaangkat niyo rito kay Ate Maki. Maliban to sa Ate Maki pag bandilan, may discount pa naman. O yan mga guys, so pwede ka halimbawa itinda mo rin yun, no? Pwede 100, pwede 130, binta mo rin kasi siyempre angkat mo rin dito kay Ate Maki. May discount kayo pag paramihan. Kung halimbawa itong bandilan tayo sa bandilan, isang dosena to, no? So bandilan tayo rito, makapaghingi ka ng discount dito kay Ate Maki. Pang ibibenta mo rin. Kasi dito sa Divisoria kasi hindi maiwasan talaga na mayroon din sa mga discount. Ganun, ibenta mo ng kada isa rito na 130, so ibenta mo rin. So pang tinda rin dito sa mga about na tinda ni Ate Maki rito, pangalatag niya rito. Okay, salamat Ate Maki. Tapos mayroon naman sa mga about naman dito sa mga paninda natin dito sa mga may kape tayo mga iso, 50. 10 piraso, 50, katulad ng coffee ito mga iso, 50. 50 yung mga 10 piraso, 50 siya ito mga sa mga about mga ito. Yan. So mga may ano, pang sinigang. Yung pang sinigang natin ay ano, yung mga katulad dito pang sinigang mo. So isang dosina, per piraso, 12 pesos per piraso natin sa mga ano natin, yung pang sinigang natin, yung Magic Sarap. Ang Magic Sarap naman natin ay ano, 50, 16 pieces, no? 16, isang bandilan din sa mga iso, yun. 50 pesos sa bandilan sa mga about ng mga Magic Sarap natin. O, Magic Sarap ba?
Oo.
O, Magic Sarap. So, depende sa flavor, ano na Magic Sarap din niya. Ah, sinigang, ginisa, yun.
Ito, ginisa. Ginisa, 40 lang.
40 lang sa mga ganing Magic Ginisa mga guys. So, 40 pesos. So, yan, isang bundle 60 pesos. So, yan sa ano natin mga ganyan naman.
50 po.
Oh, 50 naman to bawat sa mga bitcha na 50. 50 bawat isang bitcha bundle. Ilang ayun, 18 pieces to mga guys yung mga bandila nito. 50 pesos. Yan sa mga ito pang tindahan, no. So, sa tindahan niya mga nasa tag 5 piso bawat isa niya, no. 5 piso. Yan. So dito naman tayo sa mga kikiam natin mga guys. So, ang kikiam natin magkano?
40 lang po.
40?
Isang balot.
Ang balot yung 40 daw ang isang balot nito ang kikiam natin. So, yan. Yan mga about ng kikiam natin ang bintahan dito. Yan, okay. So, yan. So, shout out. So, salamat po ha. Salamat po. So, yan dito tayo sa ano. Go tayo sa mga ano sa looban tayo no, sa area na yan.
All morning. So dito naman ganun pa rin, no. Hindi natin maano sa mga about na mga latag din. Shout out po. So what's up, shout out po sa mga ano kay Kuya no, sa mga about na mga ano. Ito tanong natin, bilisan na update natin magkano naman to.
Itong isang set, Kevlar set.
Oh, oh, kasama na po 'yan. Oh, 8,000 daw to. 8,000 daw to sa kasama package ng mga guys, kasama ng speaker niya at saka yung ano niya. Yung plat yan, about ng mga latag niya doon. Yan, sa bilisan lang, no. Yan, mayroon tayo ng ano. May sounds eh. Ito na lang boss, magkano na lang to?
Ito ay mahogany set.
Mga gano'n set.
Ayan ay 1.5.
1,500, limang piraso ang baso tapos mayroon siyang lalagyan ng alak sa mga 1,500.
1.5 liters yan.
Oh, yan, sa mga about yan, 1,500 daw yung mga presyohan dito mga siya.
1.5 liters yan. 1.5 liter.
1.5 liter po mga guys, yung mga about na mga pwede natin paglagay. Pwede natin ilagay ng emperador dyan eh.
Pwede, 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 pwede.
Siyempre no?
1.5 liters eh.
Emperador, oo. Doon sa ano?
Sa Duhan Top Box, 4.5 lang yan.
Oh, top 5 ang presyo ng top box natin. Yan mga dalawang buwan, bagong-bago pa yung mga siya.
Dalawang buwan pa lang yan.
Yan. Sa mga about na mga latag ni Kuya dito, bagong bago. Alright, so.
Sony PlayStation.
Ayan. Ito?
Original yan.
Ito? Oh, yan. Magkano to? Sony.
2.5 lang yan.
Ha?
2.5.
Top 5 ang presyo Sony.
Sony PlayStation.
Sony mga control PlayStation. Yan. Oh, latag. So, may sauce, may ano. So, yan, mga latag ko ni ano. Good morning po. Sa mga about ng latag naman ano, guys. Po. Uy, may mga laruan din kuya, no? Ito, mayroon tayong mga laruan dito. Magkano mga binta nito?
Depende mo siya.
Ayan, mayroon tayo, no? Oh. Batman, no? So, yan, katulad dito mga iso. Yan, mga ito ang ganito, boss. Magkano to?
Yan na lang.
50 mga presyo sa mga ganitong klase, ha, sa mga ito.
Maganda yung lahatan niya.
Bulto.
Makamura ka.
Oh, yun, sa mga ano to, mga yan.
Kuya!
Katulad yan, mga latag nito, kuya.
Kuya, tubig!
Tubig daw. Tubig. Yun, mga about na latag dyan sa mga, yan, no? So, kuya, yan. May mga sounds, eh. Okay, salamat. May tugtog. So, meron tayo dito mga part ng mga bike naman dito mga guys. So, hindi natin makita no, kung ano magkapresyuhan dito. So, dito sa Carmen Planas naman din, may mga latagan din sa mga part ng mga. So, mayroon dito mga motor din sa mga part ng mga shock. Mayroon dito sa mga motor guys. Yan. Sa mga kalan, mayroon din tayo. So, yan, magkano yan. Natin may tanong natin. So, dito naman tayo sa area kay Gulat, no. Good morning sa mga about ng... Good morning, Gol. Gol, magkano yung Gol? Oh. 250 na laruan mga guys, oh. Pero robot yan mga guys, ano. Yan, 250. Yan, sa mga about latag ni Gold dito, no. Sandals, may mga sapatos, mayroon din siya rito mga guys, nakalatag dito. Yan.
Yun. Okay, sa mga latag dito, mga pangmasa-masa lang yung mga presyohan mga. Okay. Yan. Yun, sa mga latag yan, mga pang-computer, mayroon din mga guys. Yan. Yan, mga latag yan. Yan, yan, mga katulad yung magkano to, boss? Ganito, boss? 450 remote guys, ha, mga remote yan. Ano. Yan, mga 450 lang daw mga.
Ito, 300.
Ito, 300, yung mga ganito.
Yung doon, di battery.
Ah, ito, yan. 250, mga remote din yung mga isang remote yan. Mga di battery, mga laro ni Kuya dito, no? Sa mga bata, mga yan dito. Mayroon sa mga accessory dito, mga pang computer mayroon din. Sa mga ano, mga cord sa mga computer mayroon din dito. Sample ito mga kuya, magkano benta naman ito mga ganito?
50, gumagana.
Sakit gumagana sa mga computer natin.
Tinesting ka na.
Sakit sa kwenta na ito mga sa mga batang ganun. Yan. Ito mga ganito, boss.
Yung mga ganyan, 50, morph ng TV
Oh, yan, 50. Yan, mayroon tayo rin mga ganito. Magkano itong ganito, boss?
Ay, 100.
100, yan, mga ganito, mga ano dito. Yan, mga pangmasa lang, no? Pang 50, 100 din mga presyo din. Okay, salamat, salamat, boss. Okay. Yan tayo, mga guys. So, baba tayo, dun tayo sa dulo ng Carmen Planas, mga guys. Ito na yung papunta sa dulo. Yan. Mayroon pang pinagkaguluhan po dito. Yung about ng mga nakalatag po rito sa mga nakalatag pala mga ano, latagan dito mga guys. Shout out, shout out po. Yan. Mga latag po si Kuya, oh. Ni ate. Kalalatag lang ni ate. Yan, baba tayo mga guys.